Angeline Quinto, inaming siya ang dahilan ng pagsali ni Sarah Geronimo sa singing contest sa T V. Naritong Showbiz Spotlight ni Anton.
Inamin ni Angeline Quinto na siya ang dahilan kung bakit napasali sa singing contest si Sarah Geronimo sa telebisyon. Ayon kay Angeline, nauna raw kasi siyang sumali sa singing contest na Star for a Night at dahil magka-schoolmate at magkasama pa sila sa choir ni Sarah, kung kaya't magkakilala sila matagal na. Noong nalaman umano ng nanay ni Sarah na si Mommy Divine na sumali siya sa singing contest, ay tinanong siya nito kung paano siya nakasali. Hindi naman umano siya nagdamot at ibinigay niya dito ang lahat ng impormasyon kung paano makakasali sa nasabing singing search hanggang sa manalo nga si Sarah noong two thousand three habang napasama naman daw siya sa eleven grand finalist. Dahil hindi pinalad sa Star for a Night, sinubukan naman niyang sumali sa isa pang show, ang Star Power, kung saan siya sinuwerte sa grand finals noong twenty eleven. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.